Hi po mga ka-farmers, welcome to JFarm TV. Ayan, itong episode na ito mga ka-farmers ay tungkol po ito sa pagtatanim ng pakwan. So una nating basihan mga ka-farmers, pag tayo po ay nagtatanim ng pakwan ay ang ating area na pagtataniman. Ito po ang area natin mga ka-master. So mga ka-farmers, ito po ang mga tandaan. Dapat tandaan natin pag tayo po ay nagtatanim ng pakwan or pagpili ng area na ating pagtataniman. Ayan, makita nyo mga ka-farmers. Una, ang ating dapat tingnan kung tayo ay namili ng area. So, dapat po ang ating area ay dapat po ay hindi bahain ang ating area. Pag may malakas na ulan, so hindi po mastagnan ang tubig. So, lagyan natin ng mga kanal. Pero importante po, hindi mastagnan ang tubig sa area natin mga ka-farmers. Kasi yung pakwan kasi matakaw yun sa tubig pero takot po yun sa tubig kapag na-stagnant na. Madali lang po yun mamamatay. Pangalawa mga ka-farmers, ang ating tandaan ay ang dapat po may source ng tubig din ang ating area. So possible po mga ka-farmers, may niya or deep well, okay na yun mga ka-farmers. Dapat po may source ng tubig kasi pag hindi po umuulan, may ididilig po tayo sa ating halaman. So pangatlo mga ka-farmers ay dapat ang area ay hindi mabato. Hindi mabato mga ka-farmers kasi para po ang ugat ng ating tanim ay malaya po gumagapang at madali lang po ito mag-improve ang kanyang growth sa tuwing nagta-transplant na tayo. Pang-apat na kailangan mga ka-farmers ay dapat po ang area natin ay open field. Meaning po hindi po siya na nasisikatan po siya ng araw. Wala po, hindi po siya matatabunan tuwing umaga hanggang hapon. Actually mga ka-farmers, may requirement po na init ang ating pagtatanim ng pakwan. Ito po at least po 6 hours a day mainitan po ating pakwan. Pero mas importante po at mas mahalaga po, open field po ang ating area. So ipakita na to. Ipakita yan, makikita natin mga ka-master. So makikita siya ng araw. So from umaga until hapon, so makikita siya ng araw. Panglima mga ka-master, itong dapat nating tingnan ay optional lang po ito. Panglima po. Meron ka nitong sa area mo, so madali, mas maganda yung pagtatanim mo ng pakwan. So ito po ang ating daanan. So accessible po siya sa daan tuwing mag-harvest na po tayo ng ating pakwan. So madali lang po siya makarga. At ito po ay magandang Magandang idea or kailangan kasi tuwing nag-harvest maka-less po tayo sa gastusin sa ating mga tauhan. So yun po ang limang dapat natin tandaan tuwing namimili po tayo ng area na pagtataniman. So una yung hindi bahain. Pangalawa ay mayroong source ng tubig. Pangatlo ay hindi po mabato ang ating area. Then pang-apat ay dapat open field po ang ating area, so naiinitan. And panglima yung road na accessible po tayo tuwing nag-harvest ng ating pakwan. Ayan mga ka-pastor, mga ka-farmers, so sana may nakuha kayong idea sa video na ito. Ayan mga ka-farmers, so pakishare po sa inyong kaibigan farmers ang itong video na ito para marami na po tayong matuto magtanim ng pakwan. Ito lang po advice ko mga ka-master sa mga bago pa lang dyan nagtatanim ng pakwan. So wag pag hindi nyo pa alam, so pwede kayo magtanong sa mga pwede kayo mag-send ng message sa JFarm TV, sa YouTube channel natin, JFarm TV din, sa FB page. At kung gusto niyo sumubok ng pagtatanim ng pakwan, wag muna yung malaking quantity. So sumubok muna kayo ng yung kaya lang ninyong alagaan, yung 1,000 seeds lang po. So trial muna at aralin niyo ang proseso ng pagtatanim ng pakwan bago kayo sumubok sa malaking quantity. Ito lang masasabi ko mga farmers, so ang pagtatanim ng pakwan ay malaki po ang kita. Pero pag ito ay hindi mo naalagaan ng mabuti, hindi mo natugunan ng pangailangan ng tanim, pwede mo ito ikalugi. So sayang yung ating pera na inilabas. So yan lang po mga farmers, sa lahat ng sumusuporta sa JFarm TV, salamat po sa inyo lahat. Yan na po, sana po yung nakuha kayong idea sa video na ito. Salamat po, God bless at happy farming po sa ating lahat mga kapatid.